Ang mundong antediluviano ay nagtataglay ng mga misteryo na kinahihiligan hindi lamang dahil sa kanyang kakaibang katangian, kundi pati na rin sa pagkakaiba nito sa kasalukuyang tanawin. Ito ay isang panahon kung saan ang daigdig ay tila humihinga ng pagkakaisa na may heograpiyang hinubog ng banal na kasakdalan. Ang mga ulat sa Biblia ay nagbibigay sa atin ng mga palatandaan tungkol sa mga ilog na umaagos ng sagana, tulad ng alamat na Eden na inilarawan sa Genesis dalawa, sampu labing apat. Ang mga tao ay nabubuhay sa isang kapaligiran na mayamang sa mga likas na yaman, kung saan ang lupa ay masagana at ang mga kondisyong pangklimatiko ay pabor sa buhay. Ang masaganang lupaing ito ay hindi lamang sumusuporta sa katawan, kundi tila nagpapalago rin ng isang likas na espiritualidad na para bang ang Diyos ay mas madaling maaabot, halos nahahawakan. Ang mga kultura na umusbong sa panahong ito ay hindi katulad ng ating nauunawaan bilang sibilisasyon ngayon. Isipin ang isang bayan na hindi nangangailangan ng maraming kagamitan para mabuhay, dahil ang lahat sa kanilang paligid ay sagana. Ang mga tradisyon ay naipapasa ng pasalita at ang pananampalataya ay batayan ng pang-araw-araw na buhay. Ang espiritualidad ay hindi hinati-hati sa maraming paniniwala tulad ng nakikita natin ngayon. Ito ay monolitiko at nakatuon sa may lumikha. Ay isang malinaw na halimbawa nito ay ang pagsasakripisyo ni Abel na ikinukwento sa Genesis apat apat na kumakatawan hindi lamang sa debosyon, kundi sa isang refleksyon ng halos nahahawakan na koneksyon sa Diyos. Ang espiritualidad sa mga panahong ito ay nagdadala rin ng isang pakiramdam ng rebyosong takot. Mayroon isang halos intuitibong pag-unawa na ang daigdig, sa lahat ng kanyang kagandahan at kaayusan, ay pinamumunuan ng isang kataas-taasang kapangyarihan. Gayunpaman, hindi lahat ay nakikibahagi sa pagkakaayos na ito. Habang ang mga inapo ni Set ay tumatawag sa pangalan ng Panginoon, ang mga inapo ni Cain, ayon sa Genesis apat, labing-anim dalawampu't apat, ay nagsisimulang magtayo ng mga lungsod at magdevelop ng mga porma ng organisasyon na madalas na sumusubok sa mga banal na halaga. Ang dalawang landas na ito, ang kabanalan at ang pagsuway, ay naghubog ng isang mundo kung saan ang mga pagpili ay higit pa sa pang-araw-araw na desisyon. Ito ay mga posisyon sa harap ng Diyos. Ang aspektong heograpikal ay mahalaga rin upang maunawaan ang mundong antediluviano.
Ang mga kasulatan ay nagmumungkahi ng isang natatanging topograpiya, marahil ay naiiba pa sa mga bundok at karagatan na kilala natin ngayon. Ang ilang mga iskolar ay naniniwala na ang firmamento na binanggit sa Genesis isa pito ay may mahalagang papel sa klima na nagbibigay ng katatagan sa atmosfera. Ito ay maaaring magpaliwanag sa kamangha-manghang mahabang buhay ng mga tao sa panahong iyon, isang bagay na ating susuriin sa lalong madaling panahon. Ngunit higit sa lahat, ang heograpiya ay nagsilbing entablado, kung saan ang plano ng Diyos ay isinasagawa ng may katumpakan. Kawili-wiling pansinin kung paano naapektuhan ng lahat ng ito ang interaksyon sa pagitan ng tao at ng banal. Wala nang mga mararangyang templo o komplikadong ritual. Ang pakikipag-ugnayan ay direkta. Maraming mga pangalan ng patriarka ang sumasalamin sa espiritual na koneksyon na ito, tulad ni Enoch, na nagmaneho kasama ang Diyos. Genesis lima dalawampu't apat. At kung sa isang banda, ang daigdig ay tila refleksyon ng celestial na kaluwalhatian. Sa kabilang banda, ang mga binhi ng korupsyon ay nagsisimulang tumubo, sumusubok sa banal na pagkakaisa. Ang mga kontrast na ito ay ginagawang ang mundong antediluviano ay isang napakainteresanteng paksa. Ang mga ulat mula sa panahong ito ay hindi lamang mga sinaunang kwento, kundi mga refleksyon ng mga walang hanggang isyu. Sino tayo sa harap ng isang mundo na napakalawak at maayos? Ano ang epekto ng ating mga pagpili? Habang ipinapakita ng mundong antediluviano ang potensyal ng tao sa kanyang kabuuan, ipinapahiwatig din nito ang mga konsekwensya ng paglihis mula sa orihinal na layunin. Ang tensyong ito sa pagitan ng kaayusan at kaguluhan ay kalaunan magreresulta sa mga kaganapang may sukat na hindi maipapaliwanag. Ang antediluvian na pag-ibigat ng buhay ay palaging naging isang punto ng paghanga at pagtatanong. Halos imposibleng isipin ang mga taong nabubuhay ng mga siglo, ngunit ang mga ulat sa Biblia ay nagpapahanga sa atin sa mga buhay tulad ni Adan, na umabot ng isandaan at animnapu't lima siyam na raan at tatlumpu taon, o ni Methuselah, na ang kahanga-hangang marka na siyam na raan at animnapu't siyam taon ay naging kasing kahulugan ng mahabang buhay. Ang realidad na ito ay higit pa sa isang kuryosidad. Ito ay sumisimbolo sa isang panahon kung saan ang lakas ng tao ay naka-align sa perpektong paglikha ng Diyos.
Ang daigdig ay patuloy na sumasalamin sa kasariwaan ng Eden, at ito ay naipapakita sa matitibay na katawan ng tao na may pambihirang tibay. Ang mga salik sa likod ng pag-ibigat na ito ay tila masinsinang nakakabit sa kapaligiran at sa relasyon ng tao sa Diyos. Ang firmamento na binanggit sa Genesis isa anim na posibleng isang proteksyon na patong ay maaaring nakaimpluwensya sa klima na lumikha ng isang mundong hindi gaanong mapaminsala sa kalusugan. Ang dieta noon ay kakaiba rin. Ang Genesis isa dalawampu't siyam ay nagsasaad na ang mga tao ay orihinal na mga vegetarian, kumakain ng mga prutas at buto na direkta mula sa kamay ng Diyos. Ang purong pagkaing ito nang walang mga epekto ng pagsira ng henetikong o polusyon sa kapaligiran ay nag-aambag sa walang kapantay na vitalidad. Mas nakakaintriga na isipin kung ano ang ibig sabihin ng mga mahabang buhay na ito para sa mga dinamika ng lipunan at espiritual. Isipin na makilala ang pitong henerasyon ng iyong pamilya at matuto ng direkta mula sa iyong mga ninuno na mas matanda. Ang mga patriarka na ito ay hindi lamang mabubuhay ng mahaba, kundi nag-iipon ng karunungan at karanasan na maaaring maipasa ng direkta sa loob ng mga siglo. Halimbawa, si Adan ay maaaring personal na ikinuwento kay Lamech tungkol sa Eden at ang pagbagsak, na nag-uugnay sa mga henerasyon sa isang buhay na salaysay ng mga gawa ng Diyos. Ito ay isang lipunan na itinayo sa mga kwento na hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Gayunpaman, ang pag-ibigat ng buhay ay nagdadala rin ng mga hamon. Habang mas tumatagal ang tao sa buhay, mas lumalalim ang kanyang mga pagpili, alinman man na naka-align sa Diyos o salungat sa Kanya. Ang Genesis anim tatlo ay binabanggit na lilimitahan ng Diyos ang buhay ng tao sa isang daan at dalawampung taon dahil sa tumataas na kasamaan. Dito, nakikita natin ang isang paradoha. Habang ang perpektong paglikha ng Diyos ay naglalaan ng mahahabang araw, ang puso ng tao na may hilig sa kasalanan ay nagsimulang gawing pasanin ang regalong ito. Ang progresibong moral na degenerasyon na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa isang banal na interbensyon. Ang mga salaysay sa Biblia ay nagpapakita kung paano hinuhubog ng pag-ibigat ang espiritualidad. Si Enoch, na nabuhay ng tatlong daan at animnapu't lima taon, ay namukod tangi dahil sa pamamahinga kasama ang Diyos hanggang siya'y kunin niya, Genesis lima, dalawampu't apat.
Ipinapakita nito na kahit sa isang panahon ng tumataas na korupsyon, posible na gamitin ang mga taon upang patatagin ang isang malapit na relasyon sa may lumikha. Sa kabilang banda, marami ang ginamit ang kanilang mahabang buhay upang lumalim sa mga gawaing pagsuway, pinapalawak ang kontrast sa pagitan ng mga naghahanap ng banal na liwanag at ng mga mas pinipiling maglakad sa kadiliman. Ang pagbibigat ng tao, sa lahat ng kanyang pagiging komplikado, ay isang refleksyon ng parehong kaluwalhatian ng may lumikha at ng mga kahihinatnan ng pagkakalayo mula kanya. Higit pa sa isang kuryosidad, ito ay nagtuturo sa atin na ang oras, gaano pa ito katagal, ay hindi sapat upang punan ang puwang ng isang buhay na walang layunin. Sa lalong madaling panahon, makikita natin kung paano ang interaksyon sa pagitan ng banal at ng tao ay bahagi ng kakaibang tanawing ito. Sa mundong antediluviano, ang interaksyon sa pagitan ng banal at ng tao ay isang direktang at nakapagbabagong karanasan. Isipin ang mabuhay sa isang panahon kung saan ang tinig ng Diyos ay hindi lamang isang malayong alaala, kundi isang patuloy na presensya. Sina Adan at Eva, habang nasa Eden pa, ay nakarinig sa Panginoon na naglalakad sa hardin. Genesis tatlo walo. Kahit pagkatapos ng pagbagsak, ang kalapitan na ito ay hindi ganap na nawala. Ang mga patriarka tulad nina Noe at Enoch ay nakaranas ng direktang komunikasyon, maging ito man ay para sa pagtuturo, babala o paghikayat. Ang mga pagkakataong ito ay hindi lamang gumagabay, kundi humuhubog sa kapalaran ng buong henerasyon. Isa sa mga pinakakilalang halimbawa ng interaksyong ito ay ang tawag kay Noe. Sa Genesis anim labintatlo dalawampu't dalawa, ibinubunyag ng Diyos ang kanyang plano na linisin ang daigdig at nagbibigay ng detalyadong mga tagubilin para sa pagtatayo ng arka. Ang direktang komunikasyong ito ay hindi lamang nagligtas kay Noe at sa kanyang pamilya, kundi tiniyak din ang pangangalaga sa paglikha. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng isang Diyos na hindi lamang nagmamasid, kundi aktibong nakikibahagi sa sangkatauhan, maging para magwasto o protektahan. Ang ugnayang ito, gayunpaman, ay hindi isang panig lamang. Nangangailangan ito ng tugon ng pananampalataya at pagsunod, tulad ni Noe, na ginawa ang lahat ayon sa iniutos ng Diyos sa kanya. Genesis anim dalawampu't dalawa.
Isang nakakaintrigang aspeto ng interaksyong ito ay ang pagtukoy sa mga anak ng Diyos at sa mga anak na babae ng mga tao sa Genesis anim sa apat. Ang talatang ito ay nagdulot ng mga debate sa loob ng mga siglo. Ang ilan ay nakakaintindi sa mga anak ng Diyos bilang mga nahulog na anghel na, sa kanilang pagsasama sa mga babae, ay nagbunga ng mga Nephilim, na inilalarawan bilang mga higante o mga kilalang tao. Ang iba naman ay nagsasabi na ang mga anak na ito ay mga maalam na inapo ni Set na nakihalo sa nadaot na lahi ni Cain. Anuman ang interpretasyon, ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng supernatural na pakikialam sa kasaysayan ng tao, na kalaunan ay nag-ambag sa malawakang kasamaan. Ang banal na interbensyon ay ipinapakita rin sa mga pagpapala at kasunduan. Nang kausapin ng Diyos si Enoch, ang lalaking ito ay hindi lamang nakinig, kundi nakipaglakad kasama siya nang napakalapit na siya'y iniligtas mula sa kamatayan sa lupa. Genesis lima dalawampu't apat. Ang ganitong halimbawa ay nagpapakita na ang tagapaglikha ay hindi malayo, kundi nagnanais ng isang personal at nakapagbabagong relasyon sa mga pumiling sumunod sa kanya. Ang ganitong uri ng interaksyon ay nagpapalago sa espiritualidad ng panahon, lumilikha ng isang kapansin-pansing contrast sa mga nagwawalang bahala o hamon sa soberanya ng Diyos. Gayunpaman, hindi lahat ng banal na interaksyon ay tinanggap ng may pagsunod. Si Lamech, inapo ni Cain, ay isang halimbawa kung paano ang pagsuway ay kasabay ding umiiral sa eksenang ito. Ipinagmamalaki niya ang kanyang karahasan at tila tinutuligsa ang mga utos ng Diyos. Genesis four, dalawampu't tatlo dalawampu't apat. Ang dualidad na ito sa pagitan ng pakikipag-ugnayan at pagtanggi ay humuhubog sa mundong antediluviano na nagpapakita kung paano ang malayang pagpapasya ay may mahalagang papel sa naratibong pantao. Ang interaksyon sa pagitan ng Diyos at ng antediluvianong tao ay sumasalamin sa parehong biyaya at katarungan ng tagapaglikha. Sa bawat babala, pagpapala o pagsaway, mayroong isang paanyaya sa pagbabago, isang pagkakataon na bumalik sa orihinal na layunin. Ang dialogo na ito sa pagitan ng walang hanggan at ng pansamantala ay hindi lamang isang palitan ng mga salita, kundi ang pundasyon kung saan ang hinaharap ng sangkatauhan ay magiging desisyon. At habang ang mga pagpili ng tao ay lumalalim sa mga landas ng pagsuway o pagsunod, isang bagong kabanata ang isinusulat na ngayon ay minarkahan ng mga nakakagulat na pag-unlad sa sibilisasyon at teknolohiya. Ang mundong antediluviano ay hindi lamang isang entablado ng interaksyong banal at espiritualidad.
Ito rin ay naging tagpuan ng mga kahanga-hangang pag-unlad sa sibilisasyon at teknolohiya. Ang mga inapo ni Cain, tulad ni Jubal at Tubal-Cain, ay nagdala ng mga inobasyon na humubog sa lipunan ng kanilang panahon. Si Jubal, ama ng lahat ng tumutugtog ng arpa at plauta, Genesis four dalawampu't isa, ay nagdala sa sangkatauhan ng kaloob na musika, habang si Tubal-Cain, na inilarawan bilang gurong lahat ng gawa ng tanso at bakal, Genesis four dalawampu't dalawa, ay nagpapakita ng kasanayan sa metalurhiya. Ang mga tagumpay na ito ay nagpapakita ng isang sibilisasyon na, sa kabila ng pagmamarka ng kasamaan, ay malikhain at matalino. Nagsimula rin ang mga lungsod na umusbong bilang refleksyon ng espiritu ng tao. Itinayo ni Cain ang isang lungsod at pinangalanan ito bilang pag-alala sa kanyang anak na si Enoch, Genesis four labing pito. Ang mga urbanong tambalan na ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa organisasyon, ngunit binibigyang diin din ang pagtatangkang maging independente mula sa Diyos. Ang urbanisasyon sa panahon antediluviano ay kumakatawan ng higit pa sa material na pag-unlad. Ito ay nagpapakita ng puso ng tao na naghahanap ng seguridad at pagkakakilanlan sa labas ng Eden. Ito ay isang pag-unlad na parehong kaakit-akit at nakakabagabag dahil madalas itong nagpapasidhi ng kayabangan at pagsuway. Ang teknolohiyang antediluviano, bagaman rudimentaryo sa mga modernong mata, ay lubhang advanced para sa panahon. Ang kakayahang magpanday ng mga kasangkapan, instrumentong pangmusika, at posibleng mga armas ay nagpapakita na ang mga grupong ito ay hindi lamang nakalalagong mabuhay, kundi umuunlad din sa kanilang pagiging malikhain. Ang mga inobasyong ito, gayunpaman, ay direktang refleksyon ng puso ng tao. Habang ang ilan ay ginagamit upang ipahayag ang kagandahan at pagsamba, ang iba naman ay ginagamit upang magpakalat ng karahasan, tulad ng ipinahiwatig sa konteksto ng Genesis six labing isa, kung saan ang daigdig ay puno ng kasamaan. Ang panahon ng pag-unlad na ito ay nakaimpluwensya rin sa kultura at espiritualidad. Ang musika, halimbawa, ay maaaring gamitin para sa mga pagdiriwang na banal o bilang kasangkapan upang ilihis ang atensyon mula sa moral na pagbagsak. Isipin ang isang antediluvianong salo-salo kung saan ang melodiya ng isang arpa ay umaalingawngaw sa ilalim ng mga bituin, ngunit ang mga puso ay malayo sa Diyos. Ang parehong kaloob na maaaring magpataas sa tagapaglikha ay madalas na inaangkin upang bigyang diin ang tao.
Sa gayon, ang sibilisasyon at teknolohiya ay naging mga salamin ng mga pagpili ng tao, para sa kabutihan man o sa kasamaan. Ang epekto ng mga inobasyong ito ay lumalampas pa sa mga pisikal na hangganan. Ang pag-unlad ng mga kasangkapan at istruktura ay nagbibigay ng kaginhawahan, ngunit nagpapalawak din ng mga posibilidad ng eksplorasyon at dominasyon. Nagsimulang lumitaw ang hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan, kung saan ang ilan ay nag-iipon ng mga yaman at kapangyarihan, habang ang iba naman ay napapalayo. Ang hindi pagkakapantay-pantayang ito ay sumasalamin sa isang lipunan na lalong lumalayo mula sa mga banal na prinsipyo ng pagkakapantay-pantay at katarungan. Ang moral na kasamaan ay naglalakad ng magkahawak kamay sa pag-unlad ng teknolohiya, lumilikha ng isang siklo na mahirap basagin. Bagaman ang sibilisasyon ay namumulaklak sa pagkamalikhain at inobasyon, ito rin ay nagpapakita ng madilim na bahagi ng tao na walang Diyos. Bawat pag-unlad ay tila nagdadala sa sangkatauhan sa isang dilema. Gagamitin ba nila ang kanilang mga kasanayan para sa kabutihan o para sa pagkawasak? Habang umuusad ang mga araw antediluviano, ang linya sa pagitan ng pag-unlad at kasalanan ay nagiging lalong manipis, naghahanda ng entablado para sa isang hindi maiiwasang wakas. Habang umuunlad ang sibilisasyong antediluviano sa teknolohiya at kultura, may mas malalim at madilim na nangyayari sa puso ng tao. Ang Genesis anim point lima ay malinaw na naglalarawan nito. Nakita ng Panginoon na ang kasamaan ng tao ay lumaganap na sa lupa, at na ang lahat ng mga layunin ng kanyang puso ay palaging masama. Ang korupsyon ay hindi lamang moral. Ito ay pumapaloob sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang nagsimula bilang pagsuway sa Eden ay ngayon ay umabot sa mga antas na epidemiko na apektado ang parehong individual at buong komunidad. Ang karahasan na binanggit sa Genesis anim labing isa ay naging pinakakitang tanging refleksyon ng paglayo na ito mula sa Diyos. Ang estadong ito ng malawakang korupsyon ay hindi lamang resulta ng mga individual na pagpili, kundi pati na rin ng mga panlabas na impluensya. Ang pangyayari ng mga Nephilim sa Genesis anim point apat ay isang nakakabagabag na paalala kung paano ang interaksyon sa pagitan ng natural at sobrenatural ay nagambag sa pagkadunot.
Ang mga higanteng ito na ipinanganak mula sa pagsasanib ng mga anak ng Diyos at mga anak na babae ng mga tao ay hindi lamang mga kahanga-hangang figura. Sila ay nagkatawang tao ng pagbaluktot sa banal na plano. Ang pagsasanib na ito ng espiritual at makataong pagsuway ay nagpatindi sa pagbaba ng moral at sosyal na panahon. Ang karahasan ay naging pamantayan at ang katarungan isang pambihira. Isipin ang isang lipunan kung saan ang lakas ang nagdidikta ng mga patakaran at ang buhay ng tao ay tila nawawalan ng halaga. Ang mga lungsod na dating sentro ng inobasyon ay naging mga polo ng pang-aapi. Ang mga taong naghahangad na mabuhay ng may kabanalan ay humaharap sa halos di matatalo ang mga hamon, habang ang mga masama ay umuunlad. Ito ay isang tanawin na sumusubok kahit sa mga pinakamatapat tulad ni Noe na ang katuwiran ay binigyang diin sa Genesis anim siyam. Si Noe ay isang matuwid na tao at isang tapat sa kanyang mga kapanalig. Si Noe ay lumakad kasama ang Diyos. Ngunit ang Diyos, sa kanyang katarungan, ay hindi binabalewala ang lumalalang kasamaan. Ang desisyon na dalhin ang baha ay hindi impulsibo, kundi resulta ng isang makatarungan at kinakailangang hatol. Ipinapakita ng Genesis anim, anim pito ang panghihinayang ng tagapaglikha na nanghinayang siya na nilikha ang tao sa lupa. Hindi ito isang paghihirap ng tao, kundi isang malalim na pangungulila sa paglayo ng kanyang likha. Ang hatol na ito ay sabay-sabay, isang kaparusahan at isang paraan upang linisin ang daigdig na nagpepreserba ng isang tapat na lahi para sa isang bagong simula. Bagaman ang banal na hatol ay isang mahirap na temang unawain, ito ay nagdadala ng pakiramdam ng balanse at layunin. Ang Diyos ay hindi lamang nakakakita ng korupsyon, kundi kumikilos upang ibalik ang kaayusan. Pinili sina Noe at ang kanyang pamilya bilang mga tagapangalaga ng paglilinis na ito, hindi dahil sa kanilang sariling karangalan, kundi sa biyayang banal. Kaya, ang baha ay sumisimbolo hindi lamang sa pagkawasak kundi pati na rin sa pag-asa na ipinapakita na kahit sa gitna ng kaguluhan, ang soberanya ng Diyos ay nananatiling matatag. Habang ang kasamaan ng sangkatauhan ay umaabot sa rurok nito, ang banal na plano ng paglilinis ay nagsisimulang mabuo.
Ang susunod na mangyayari ay higit pa sa isang natural na kalamidad. Ito ay magiging patunay na ang katarungan ng Diyos ay naglalakad ng magkatuwang sa kanyang awa. At sa gitna ng kwentong ito, lumilitaw ang isang simbolo ng preserbasyon at pangako, ang arka. Ang arka ni Noe ay hindi lamang isang barko. Ito ay sumasagisag sa interseksyon sa pagitan ng paghuhusga ng Diyos at kanyang awa. Ang mga sukat nito, na inilarawan sa Genesis anim labinlima, ay kahanga-hanga. Tatlong daan siku ang haba, limampu ang lapad, at tatlumpu ang taas, nakatumbas ng humigit kumulang isang daan at tatlumput lima metro ang haba. Ang proyektong ito, na direktang ipinagkatiwala ng Diyos, ay isang monumental na gawa, lalo na kung isasaalang-alang ang mga rudimentong kasangkapan ng panahon. Ang pagtatayo ng arka ay sumasalamin hindi lamang sa pagsunod ni Noe, kundi pati na rin sa supresyon ng Diyos sa gitna ng pagbulok ng sangkatauhan. Ang pagpili kay Noe para sa misyon na ito ay hindi rin aksidente. Inilalarawan siya sa Genesis anim siyam bilang matuwid at walang bahid, isang taong lumalakad kasama ang Diyos. Habang ang mundong nakapaligid sa kanya ay lumulubog sa kasamaan, nanatiling matatag si Noe. Isang buhay na patotoo na posible ang pagpili sa landas ng katuwiran kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang arka sa makatuwid ay hindi lamang isang pisikal na estruktura. Ito ay kumakatawan sa hindi matitinag na pananampalataya ng isang lalaki na nagtitiwala sa mga pangako ng Diyos, kahit na sa harap ng isang tila imposibleng senaryo. Ang proseso ng pagtatayo ng arka ay malamang na tumagal ng mga dekada, isang panahon kung saan si Noe ay naging isang figura ng babala para sa kanyang mga kapanalig. Isipin ang eksena. Habang itinatayo niya ang napakalaking barko, ang kanyang mensahe ng pagsisisi ay umaalingawngaw. Subalit, sa halip na pakinggan, maraming nagtatawanan, tulad ng inilarawan sa dalawa Pedro dalawa lima, kung saan si Noe ay tinatawag na mangangaral ng katuwiran. Ang kanyang pagpupursige ay nagpapaalala sa atin na ang pagtupad sa tawag ng Diyos ay madalas na nangangahulugang pagharap sa hindi pag-unawa at pagkamuhi ng mundo. Ang arka ay isang patotoo rin kung paano hindi iniiwan ng Diyos ang kanyang mga nilalang.
Bawat uri, mula sa pinakamaaraw-araw na hayop hanggang sa pinakasimpleng nilalang, ay nakahanap ng kanlungan dito. Inilalarawan sa Genesis pito, walo siyam na ang mga hayop ay dumating kay Noe, dalawa sa bawat uri, na sumusunod sa isang hindi nakikitang, ngunit hindi mapipigilang utos. Ang preserbasyon ng paglikha na ito ay sumasalamin sa tipan ng Diyos sa lahat ng buhay, isang pangakong hindi niya kailanman binabasag kahit na sa gitna ng pinakamatinding paghuhusga. Habang nagsisimula ng tumaas ang tubig, ang arka ay lumulubog na parang parola ng pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Ang papel nito ay higit pa sa pagdadala kay Noe, sa kanyang pamilya, at sa mga hayop. Ito ay upang matiyak na ang buhay, kahit sa pinakahinakaw na anyo, ay maaaring magsimula muli. Ang kahoy na sumusuporta sa barko ay parang mga kamay ng Diyos na pinoprotektahan ang mga pinili. Sa loob ng limitadong espasyong iyon, bawat tibok ng puso ay isang paalala na ang banal na awa ay mas malaki kaysa sa anumang kalamidad. Ang arka sa makatuwid ay hindi lamang isang paraan ng kaligtasan, ito ay isang paunang tanda na pagkatapos ng bagyo ay darating ang panibagong pagsisimula. Ang nagsimula bilang isang simbolo ng paghuhusga ay agad na magiging plataporma para sa isang bagong panahon. Gayunpaman, ang nangyari pagkatapos ng baha ay hindi lamang tungkol sa pisikal na muling pagtatayo, kundi pati na rin sa isang panghabambuhay na tipan sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan.